Mahaw, idol. Kaon na kita sa itong palya, mga idol, nga tinanom. Tara. Duha ra ni ka bunga, mga idol. Gamay ang isa. Nya. Ano, simple ra, mga idol. Kay wa, wa maitlog. Nya to pa ma sa sagbayan ang kuan. Gisugo niya. Sunod na to luto na to palya itlogan. Kuan ra itong kuan, simple ra, mga idol. Ahos bombay ra. Hmm. Sarap. Wa bitsin. Pero akong gikuanan og naa mi oyster sauce. Ang isa ani may akong gigamit, mga idol. Kat to na to. Tunga ra, mga idol. Tunga ra pod sa oyster sauce. Hmm. Bali tunga ra akong gigamit ani. Duha ra man ka duha ra man ka bunga sa palya akong giluto, mga idol. Mahaw tayo, idol. Hmm, nay rambutan, no. Saging. Nagtubig. Ah. Napay bahaw, mga idol. Kanon.